Hello, mga kadaldal, ayan, <laughs> welcome sa aking vlog. Ngayon may boses na tayo. So, samantalain natin habang wala si Bossing. <laughs> Ngayon makapag-chika na tayo. <laughs> So ayan, yung ngayon nakikita nyo naman kung ano itong nasa harapan ko. Ito na yon. Ito, mas marami to kaysa dati. So, mas marami. Ang dami, no? Ang pangalan pala ng mushroom na to ay Chanterelle. So, ngayon, <laughs> mga kadaldal, marami ngayong ano yung mushroom kasi laging umuulan dito ngayon. So malamig, hindi siya masyadong mainit ngayon dito sa Russia. Kaya ayan, maraming tubo. Pag laging umuulan, ayan ang resulta, may tubo. Ang dami. Ang nga pala, yung pagluto pala po nito, alam niyo po, masarap na luto na ito. Yung igigisa mo siya sa kamatis, pagkatapos lalagyan ng cream. Cream. Sour cream ang ilalagay. Tapos, ayun na. Masarap na siya. So, depende sa iba. Tapos, pwede rin ihalo ito sa potato. Pwede rin po siyang ihalo sa rice. So, depende kung saan mo gustong ihalo. Ihalo sa mga karne. So, ang daming kuan na ito. Ang daming pwedeng gawing recipe. So, sana nagustuhan nyo ito. So, thank you for watching.